Magandang hapon po mga kalaki, 5 PM na po mga kalaki ng July 16 at ito po ang mga lucky numbers natin na bagong sumada ha. Sa mga habol po dyan, sa mga tataya po dyan na hindi po nakataya kanina, ito po ang magagandang tips at magagandang code. Panoorin niyo po mga kalaki. Pag nagustuhan niyo po, pwede niyo pong kunin, pwede niyo pong ilaban mga kalaki. At syempre, pwede niyo po yan tayaan sa loob po ng 3 araw bago niyo po bitawan o bago niyo po palitan ang mga lucky numbers natin. Okay, sa mga bago pong nanonood dyan, kami po ay nagbibigay ng mga lucky numbers na libre mula umaga, tanghali, hapon, gabi po. Tutok lang po rito mga kalaki. At syempre po, ingat-ingat po kayo sa mga pinapalo nyo po ng mga account namin. Na naku, napakadami po talaga mga fake account na nagkalat namin na kinukuha po yung picture ko tapos ginagawang account. Bakit picture ko pa kinukuha nyo, ginagawa nyo account? Pwede naman mga picture nyo, di ba? Ingat-ingat po kayo dyan na subukan nyo pong tawagan yung mga yan. Hindi po sasagot yan kasi hindi po nila account yan. Pinagamit lang po nila yung pangalan ko tsaka po yung mga picture ko po. Ito po ang legit na account namin ngayon, na second account po na Red Parunquin na merong 130,000 followers po. Pag tinawagan niyo yung mga yan, hindi po sasagot yan mga kalaki. Kaya ingat-ingat po kayo ha. Sa mga sumasali po sa private consultation, dapat po nakakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po sila. Okay, ayan, ingat-ingat po tayo. Ito na po mga lucky numbers natin ng mga bagong sumada po mga kalaki. Ibibigay ko po ay tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit at dalawang 6 digit lucky numbers sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nag-aantay. Kaya kung ready ka na, eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan, may nagchat-chat po kanina pa to, mga nagpapabati sila. Okay. Eto po. Sige. Babatiin kita. Huwag kang mag-alala. Okay. Ayan. Eto po, mga nagpapabati po sila. Ni-reply lang po natin. Ayan. Akala nyo ha, hindi ako nagre-reply ha. Ako po ang vlogger na nagre-reply po pag nakita ko pong naka-follow mga kalaki. Ako po ang nagre-reply na vlogger at syempre binibigyan ko ng lucky numbers. Okay, handa na po ba? Kinuha nyo na po mga listahan nyo? Okay, kung kinuha nyo na po mga listahan nyo, eto na po ang mga 2-digit lucky numbers. Umpisahan po natin. 2, 24.
Yan po birthday ni Lola Carmen tsaka ni Lolo. Ang pangalawa po number 521. Ayan po. At syempre ang pangatlo po number 326. Ayan, okay. At syempre isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Number 220, number 815, at number 926. Okay. Isunod na rin po natin ang 4-digit lucky numbers. Number 1307 at 1566. At ang pangatlo po, number 2930. Ayan po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin na 2-digit, 3-digit, 4-digit. Pwede niyo po yan i-rumble pagka itinaya niyo mga kalaki sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National, sa Wedding mga kalaki, at sa STL. Pwede po yan mga kalaki. Okay, at syempre bago ko ibigay ang 4D, ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers dyan, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account. Sinasabi ko na po kanina, Red Parunquin po ang hanapin niyo po dyan sa Facebook. I-search niyo po, tingnan niyo po ang followers. Dapat merong 130,000 followers. Kami po yan. Kasama ko si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Ito po muna ang gamit kong account ha. At meron po tayong YouTube, Red Parunquin po na may 17,000 followers. At syempre po TikTok, Red Parunquin po na merong 445,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko kayo ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo at tatayaan nyo po ng 3 days mga kalaki. Okay? At syempre po mga kalaki, tandaan yung mga lucky numbers natin, libre po ito, wala itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan nyo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National, sa Wedding, pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month mo at birth year at syempre po aalagaan kita sa mga laban mo sa Pilipinas at abroad, okay? At bibigyan ko po ng discount ang mga sasali ngayon para makahabol po kayo sa 3 months po ang membership natin, good for 3 months para member ka sa akin ng 3 buwan ng July, August at September. Ayan, sa mga interesado po at gustong subukan ng private consultation, baka dito ang swerte mo, subukan mo tulad nila na panalo na natin, okay? Message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya po sa atin, okay? Kaya subukan mo na, baka dito ang swerte mo. Palitan natin yung mga lucky numbers mo hindi na lumalabas mga kalaki. Ito na po ang 5-digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Number 21, number 37, number 33, number 14, at number 8. At ito po ang pangalawa, number 24, number 19, number 32, number 36, at number 16. Ayan po mga kalaki. At syempre bago ko po ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin pwede po rito ang 642, 645, 649, 655 at 658, 6-digit lucky numbers. Kunin mo na mga kalaki. Ito na ang unang 6-digit lucky numbers. Number 24, number 35, number 28, number 40, number 20, at number 9. At ito po ang pangalawang 6-digit lucky numbers. Number 22, number 34, number 37, number 41, number 10, at number 15. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet ha, habang nagla-lunch dyan, panoorin nyo ito mga kalaki at make sure po, aalagaan nyo 3 days bago po natin palitan. At syempre po mga kalaki, ito na po paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo kay Lisel Vallejo ng Cotabato City. Uy, hello sa mga taga Cotabato dyan, sa Mindanao yan ano. Shout out po sa inyo dyan. Uy, gusto ko pong makarating dyan. Hello po sa inyo. Bibigyan ko siya ng 3-digit lucky numbers at 4-digit lucky numbers. Yun daw ang tinatayaan nila doon. Bibigyan po kita, relax ka lang dyan. At syempre po mga kalaki, sa mga jeepney driver naman po dyan sa may Binangonan, Rizal, saka tricycle driver, hello po, shout out po kila Kuya Andong at kila Sir, ano to? Sir Akire, ayun. Akire. Incheck ba to o Japanese to? Hello po, shout out po sa inyo. Gusto rin po nila 2-digit lucky numbers naman. Bibigyan ko po kayo. At sa mga gusto po mga kalaki na magpa-shout out, pag nabasa ko po yan, naka-follow kayo, may libreng lucky numbers ka na, masya-shout out pa kita. Okay, at syempre po, ayan po, shout out po sa mga kaklasmate ko po ng mga caregiver noon. Hello po sa inyo, miss na miss ko na kayo. Salamat. Good luck mga kalaki. Lunch, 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 lunch na po kayo ngayon. At syempre po yung mga nagdi-dinner po. Ako po, ito nga sabi ko sa inyo, ito ang nilunch ko eh. Pero mamaya magdi-dinner naman ako. Okay? Good luck po mga kalaki. 5 p.m. na. Tatayaan ako mamaya yung 6:58. Good luck.